Entrance exam hacks, paano pumasa? Hello, this is Jalopaps, Marine Engineer, your chismosong Marino. Day 4 na tayo ng ating content series from cadet to officers on board ship. May napili ka na bang maritime school? Tatanungin kita, yung papasukan mo ba na maritime school, may entrance exam? Baka akala mo madali ang entrance exam, pero don't worry, meron akong hack para sure pass ka. Number 1, alamin ang exam coverage.
Usually, may math, English, science at IQ or abstract reasoning. May ilan naman na may maritime awareness or current events, so magbasa-basa ka na. Number 2, mag-practice ng time mock exams. Time pressured ang test, mga paps. Practice sa mga reviewer apps or PDF drills. Tip, use a timer para mahasa ka sa pacing. Number 3, focus sa weak areas mo. Kung alam mong mahina ka sa math, unahin mo yan. Mas okay ang smart studying kaysa marathon review na walang plano. Number 4, iwas puyat, huwag cramming, huwag mo nang isugal sa review all night. Walang papasok yan kapag ganyan, mga paps. Mas effective pa rin ang tulog plus focus kaysa sa puyat plus panic. Number 5, review sa entrance exam, reviewer ng specific school. Some schools release sample exams or may old students na may leak, yung legal ha mga paps. <laughs> Ask around or join school FB groups, benta ang legit info. Pero may tip ako sa inyo mga paps. Based sa experience ko to ha. Nag-take ako ng entrance exam sa isang maritime school. Bumagsak ako ng 2 times. Pero hindi ko sinukuan. Nagkaroon ako ng idea sa exam. Nag-focus ako sa mga naalala ko lang, yung math, science, and abstract reasoning. Sa pangatlo, nakapasa na ako. Time pressure ang exam mga paps, kaya more practice kayo kung saan kayo mahina. And kailangan din talaga ng tamang pahinga mga paps para sa pagre-review. Huwag mong i-pressure yung sarili mo. Tandaan nyo mga paps, sa entrance exam, hindi lang talino ang labanan, diskarte at disiplina ang susi. Pag pinagsama mo yan, siguradong pasado ka.
Kung gusto mo pa ng ibang tip, comment hack sa comment section, may isesend ako sa iyong iba pang idea. Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba. Susubukan ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, this is Jalopaps, your chismosong Marino.